Balitang pambansa. Isa na namang barkong pandigma ng China ang umaligid habang isinasagawa ang balikatan exercises. 6 nautical miles ang layo nito mula sa barko ng Pilipinas na BRP Ramon Alcaraz, habang 50 nautical miles ang layo nito sa mainland Palawan. Sa kabila naman yan, hindi raw ito nakitang balakid ng Philippine Navy sa ginagawang balikatan exercises. Matagumpay na naisagawa ang pagsasanay sa medical evacuation, gayon din ang maritime search and rescue exercises at iba't iba pang water emergencies. Nagsasanay rin kada araw ang apat na barko sa formation and steaming kung saan nahahasa ang mga Navy sa pagposisyon tuwing may pag-atake o kailangang protektahan ang barko. Ito ang unang pagkakataon na ginanap ang bahagi ng balikatan exercises sa labas ng Philippine Territorial Waters. Gumugulong na ang background check sa mga mag-aaral na Chinese sa Cagayan sa gitna pa rin ng pangambang espiya o bahagi ng sleeper cells ang marami sa kanila. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, nakikipagtulungan ang kapulisan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para bantayan ang mga ito. Wala naman daw silang natatanggap na ulat na sangkot ang mga naturang Chinese sa iligal na aktibidad. Pero binabantayan lang daw nila ang galaw ng mga dayuhan para sa seguridad ng bansa. Nauna nang sinabi ng Bureau of Immigration na nasa 400 ang Chinese students sa iba't ibang unibersidad sa Cagayan. May dalawang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites din sa Cagayan. Nakasalalay na sa PNP at NBI ang pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Ayon kay Senator Migz Zubiri, nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad matapos pirmahan ang warrant of arrest laban sa pastor. Nauna nang inirekomenda ni Senator Risa Hontiveros na arestuhin si Quiboloy para mapilitang dumalo sa pagdinig sa umano'y pang-aabuso niya sa mga dating miyembro ng KOJC. Nahaharap si Quiboloy at ilan niyang kasamahan sa mga kasong child abuse at sexual abuse sa Davao City Court. Habang mayroon din siyang non-bailable human trafficking case sa Pasig City Court. Posibleng naghahanap naman ng testigo ang International Criminal Court o ICC mula sa kapulisan sa gitna ng investigasyon sa war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng programang ito, sinabi ni ICC Assistant to Counsel Kristina Conti na hindi malayong totoo nga ang pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV na may mga dati at aktibong opisyal ng PNP na nakikipag-usap sa ICC. Kinwestiyon din ni Conti ang pahayag ng Department of Justice na mananagot ang sinumang aktibong pulis o sundalo na makikipagtulungan sa investigasyon ng ICC sa drug war at Davao Death Squad.
Posible naman talagang makipag-ugnayan yung mga investigator dito sa mga pulis. Alam namin na naghahanap sila ng posibleng witness na ang tawag nga ay insider witness na magsasabi kung paano ba from within the system. Kumbaga yung quote-unquote sinasabing death squad.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.